May naisip ko mga ninong at ninang, ganun.
Ah, hindi ko po alam. Siguro ano, next next year.
Next year.
Pinagpaplanuhan na namin.
Hmm.
And yun, sobrang thankful kasi nagawa ko yung proposal, sinabay ko sa birthday ko. Nakita ko nga sa TikTok, nag-ano ka
Mhm.
Bakit?
kagad.
Ayaw mo pa?
<laughs>
Nilagay kita, no?
<laughs> Kita ko agad sa TikTok eh.
Ah.
So yun, masaya, masaya naman. Okay, at least buo kaming family, di ba? Tsaka masaya kami.
Pero mga anong buwan kaya yan?
Hmm.
Ah, yung kasal siguro pinagpaplanuhan po namin baka yung hindi maulan sana para makapunta lahat ng ha?
Church wedding?
Church
Church wedding o...
Church, church, church.
Church wedding, okey.
Kasi gusto ko sa church po talaga eh. Church wedding talaga. So,
Pero plano na ring sundan?
wala pa po. Wala pa.
Wala pa. <laughs>
Wag muna.
Hindi ko pa. Wag muna kasi nagba-Bible pa.
Oo. May mga celebrity friends ka na magiging abay niyo?
Hmm.
Ay, sure. Meron po.
Sino-sino?
Kasi, like nung proposal ko, yung mga hashtags nandun. Tapos yung mga ibang artist friend ko nandun, na close ko. So yun. Siguro sure ako na may mag-aabay.
Meron. So, wala pang line-up?
As early
Wala pa po, wala pa.
Pero as early as now may nagprepresenta na ba?
Meron, marami na po. Yung iba nga ayaw maging ninong eh, kasi baka gusto nila abay.
Sin <laughs> Like sino?
Abay lang.
Kasi sila Kuya Zeus.
Ah, okey.
Oo, oo.
Sila Kuya Zeus. Lalo na yung mga hashtag, sobrang supportive nila sa aming party.
Yes, oo.
So,
Mm. The bunso.
So sila mauna nung pang magpakasal.
Mhm.
hmm?
Mauna mo pa sila magpakasal.
Kasal.
Ikaw, pinakabata.
Oo, binabata.
Kaya nga po nung nag-propose ako, nung debut ko, na-pressure sila eh.
Mhm.
Sila Ronnie, sila Kuya Ronnie, na-pressure sila.
Ay, oo, oo.
Ah.
Sabi sa akin nila Loisa, "Uy, pinressure mo naman si Kuya Ronnie mo. Ikaw nag-propose na siya, hindi ba?"
<laughs> Oo, oo, oo.
Kaya,
Pero matagal mo nang pinagplano na sa debut mo doon ka magpo-propose.
Oo.
actually, mga ano siguro ba, 3 months bago ako mag-debut.
Mhm.
Parang naisip ko na, actually hindi ko po naisip eh, pinag-pray ko eh.
Mm.
Oo.
Sabi ko, "Lord, bigyan mo ako ng sign na magpo-propose ako."
Mhm.
So yun, binigyan naman ako ni Lord ng sign.
Mhm.
Ano yung sign?
Ano yung sign?
Anong sign na yun?
I saw the sign.
Kasi sabi ko, so,
Ganun.
So the sign. <chuckles>
Oo.
hindi, sabi ko kay Lord na ano eh, na, "Lord, bigyan mo ako ng ano, magsasabi sa akin na mag-propose na ako.
Mm.
Na kaibigan ko."
Ah.
Eh may nagsabi. Siguro mga tatlo, lima, ganun nagsabi sa akin.
Sa'yo na yun? Oo. Mm.
Tapos yun na. Yun, siguro yun na yung sign ni Lord na sige, go natin.
Pwede na.
Okay naman po.
Sa mga ninong at ninang meron ng line-up, mga kaibigan ba niya sa yung pagiging varsity niya meron ding
Kinuha ko po mga ninong, mga ano eh, mga governor, mga ganun. <laughs>
Wow!
Social!
<laughs>
Para pag sinabitan, house and lot, mga ganun.
Taray! Yes, oo, 'di ba?
<laughs> Ang regalo, di ba?
Buhay na kaagad.
Oo.
Joke lang.
Oo.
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 Meron na pero,
Bawing-bawi agad.
Pero meron talaga naisip kayo.
Joel Cruz, aficionado.
Ah, ayun.
yun nga po eh, gusto ko, i-invite ko po eh.
Hmm.
Kasi pag in-invite ko po si Sir Joel Cruz, baka sabitan ako ng puro pabango eh.
Ninong. Oo.
<laughs>
Diba? Pabango na ako.
Correct. Mm.
Kaya yun, okay naman.
Sa mga kabatch mo dun sa ano, sa Goin' Bulilit.
Goin' Bulilit.
Ulit.
Oo.
Sure, meron. Meron po. Siyempre, invite natin sila.
So, ang dami.
Kasi sa debut in-invite ko sila eh.
Hmm.
Mm.
So yun, siguro, siyempre nag-propose ako.
Sa kasal din.
So, automatic na na-invited sila.
Yan ba si Belle, invite mo?
Oo.
Busy, busy.
<laughs>
<laughs> Busy pa rin?
Busy pa po.
Busy pa.
<clears throat>
Buo na yung groomsmen mo tsaka ano.
Ay, hindi pa po. Wala pa, ano pa lang. Pinaplano pa lang po namin lahat. Kaya yun.
Pero kumusta yung pag-promote na wala si Belle?
Yun nga eh.
Oo, 'di ba?
Eh, syempre po ano, eh si Direk malungkot kasi hindi nga kami kumpleto, di ba? So sayang kung nandito si Belle, at least masaya, kumpleto kami lahat.
Correct.
Pero, at least, after 5 years, mapapalabas na.
Papalabas na, 'di ba?
Hindi ba siya nagmensahe sa'yo?
Hindi po.
Ah, wala.
Wala na kayo communication, no?
Wala communication.
Busy, busy.
Hindi rin nag-promote.
Nasa ano ata, nasa Milan.
Nasa Milan ngayon.
Wala na.
Nandun po ata siya.
Ay, yung ano, ASAP.
Mm.
Mm.
Ay, hindi naman po. Kasi,
Kasi kayo bida, eh, 'di ba?
Mm.
hindi naman po kasi syempre naiintindihan ko naman si Belle. Naiintindihan ko naman side niya.
Mm.
Kaya, sabi ko, kasi syempre ako din po, alam ko naman yung side ni Belle as artista eh.
Mm.
So, naiintindihan ko yung kung bakit wala siya dito, kung bakit, di ba?
Mm.
So,
Pero kung ikaw ba nasa part niya, gagawin mo din 'yun?
alin yung,
Na hindi mag-promote, hindi mag-participate.
Yung super busy.
siguro depende po sa usapan eh. Kasi di ba nga yung kay Belle, sabi ni Direk, sa manager kasi, sa management talaga eh. Doon nagkaano eh.
Mm.
So yun, hindi lang nagkaintindihan. Pero sana, soon gumawa ulit si Direk ng movie, di ba? Malay natin.
Mm.
Kunin siya ulit.
Di ba?
Kunin siya. <laughs>
<laughs> Hindi nagpo-promote.
Ano ba? Ano na, kumusta ka ngayon? Ano yung mga updates sa'yo?
Ah, ito okay naman po. Ano na, ano ba tawag doon?
Grade 1 na anak mo, pagpeta ba?
Engage, engage.
Sa mga projects.
'Yun, okey.
Sa mga projects, okay naman po eh. Hindi pa muna ako masyadong tumatanggap sa mga TV po eh. Puro mga out of town show muna yung tinatanggap.
Bakit, ba't di ka
Bakit?
Hindi ko po kasi alam.
tumatanggap sa TV5?
Hindi ko po alam eh. Parang ready na ako pero parang hindi pa, parang gano'n.
Mas happy ka sa
Ayaw mo matali sa
Oo.
solo.
schedule ng TV?
Di ba sana may GMA ka na offer
Oo nga po eh. Pero ngayon po parang mas masaya kasi ako yung nagsho-show ako sa mga tao.
Sa labas. Oo, pero iba pa rin kasi yung sa TV.
Iba pa rin nga po talaga nakikita sa TV.
Nakikita ka everyday, 'di ba?
Pero siguro yung puso ko mas masaya na. Gusto ko kasi sumasayaw talaga eh.
Oo, or nape-pressure ka kasi nga 'di ba ang kapalit kailangan magpapayat, 'di ba?
Nagsho-show ako. Hindi naman po. Okay lang, okay lang naman. Kaya naman.
Okey lang naman sa'yo?
sa family, yung time mo, yung time lang na maiwalay ka ng ilang araw sa family.
Oo. Ay hindi, ano lang, overnight lang naman pag nag-out of town show.
Mm, hindi 'pag
Hindi, kapag
Ah, pag
teleserye.
tumanggap ka ng mga
Oo, mga
teleserye.
taping,
taping, oo.
Mm.
Oh, yun lang. Pero okay lang naman po yun kasi oh, trabaho.
Trabaho, eh, 'di ba?
Tsaka naintindihan naman po yun ng partner.
Mm.
Tsaka siya, busy rin siya kasi nag-volleyball siya.
Mm.
So,
Yes, oo.
Hmm.
breadwinner ka.
Sa family ko or sa family ko?
Sa family mo? O both kayo, may income kayo pareho ng misis?
Both kami may income kami.
Bugoy, bagets ka pa eh, di ba?
Nasa tulong talaga.
Siyempre, gwapo ka.
Bagets? Oh, syempre.
Hindi ka ba, oh,
Baby face, oh.
Oo.
hindi ka ba natutukso
Mhm.
Charot.
sa ibang babae?
Grabe,
Taray.
Ha?
tumatawa ka.
Siyempre, di ba may ganon?
<laughs> Kakasal.
Kakasal na, eh, may gano'n pa.
Paano? Selosa ba si AJ?
Ayoko na, ayoko na.
<laughs>
Hindi, hindi na. Wala na. Ganun na lang. Pag gumanon na lang, gaganon na lang.
Oh. Oh. <laughs> Eh, hiningi yung number?
Sabi gaganon, pipikit.
Yun yung number mo, may
Hiningi number mo,
Ay,
nagpaparamdam sa'yo.
oo.
wala, wala.
Hindi mo binibigay?
Charos!
Charos. <laughs>
Ini-inspect ba niya ang laman ng cellphone mo?
Ah, yan, may ganon.
Okay, ini-inspect niya.
<laughs> Walang pakialam mo.
So may pakialamanan kayo sa cellphone? Walang privacy?
So, ikaw din gano'n?
Oh, walang
Ganon din ako eh.
Ah, so parehas sila.
privacy, oh.
Pareho kaming seloso tsaka seloso din.
Ah, hindi ka nga gagawa ng ano.
Kaya bawal talaga.
Kung magkakaanak kayo, anong gusto mo? Babae o lalaki?
Lalaki po.
So second baby?
Second baby.
Lalaki gusto
Ba't ang tagal kasunod?
Second baby.
Ano?
<laughs>
Nagmamadali ka eh.
<chuckles> Trabaho muna daw.
Parang quarantine.
Alam mo, wala kayo magkamukha. Nag-away pa kayo ulit.
Trabaho muna. Ano muna?
Bugoy, hindi mo ba na-feel na parang ano, parang yan, kakasal ka na, parang hindi mo ba nami-miss yung kabataan mo? Single.
Oo, single.
Mm.
Oh, hindi naman po eh. Kasi,
Kasi ang aga kang naging bata ka na.
Ang aga nag-ano.
hindi naman po kasi parang nung kabataan ko parang okay na eh. Parang,
Na-enjoy mo na?
Ikaw ang aga niya nag-showbiz, eh, 'di ba?
Hmm, hmm.
Goin Bulilit, lalaro lang yun pag pinupuntahan ko yun eh.
di ba? Goin Bulilit pa lang eh.
Hmm.
Oo, makulit ka eh.
Sa Goin Bulilit, lahat ng out of the country, out of town,
Pag ano,
Pati
pinupuntahan namin.
totoo.
So,
sa mga contest, di ba?
Hmm, hmm.
yung mga dance contest.
Laman ka ng contest.
So, parang na-enjoy mo na rin naman yun.
Oo, na-enjoy ko na din
Hmm.
Oo.
talaga.
Si E-Boy.
Parang
<laughs>
Hmm.
nakapagpahinga ka nung alam mo yun, lumabas yung issue, nagka-baby ka, mas nagkaroon ka ng time sa sarili mo.
Hmm. Hmm.
Tsaka sa family ko. Nagkaroon ako ng time.
Mhm, mhm.
And syempre, tsaka mas parang mas nag-matured yung ano ko yung nung nag-pandemic.
Mhm.
Kasi parang syempre po, kailangan, kumbaga sariling diskarte mo na to eh.
Yung pananaw sa buhay. Totoo.
Kasi wala naman na masyadong kumukuha sa'yo, di ba? So dapat sariling diskarte mo na yung gagawin mo.
Hmm. Tas may pamilya ka na.
Tapos may family po ako.
Mhm.
Mm.
So yun, syempre parang mas natutunan ko na paano mas mahalin yung family, ganyan.
Totoo.
Mas alagaan sila, kaya yun. Kaya mas mahalaga talaga ang family.
Oh, family first.
O kaya anong management mo ngayon?
Wala po.
Ah, ikaw nagmamanage sa sarili mo?
Yung asawa ko.
Hmm?
<laughs>
Mhm.
<laughs> Hindi, wala po, wala. Sa akin lang, sa akin.
Mhm, hmm.
Ikaw lang talaga, 'di ba? Pero may say siya sa mga tinatanggap mong projects?
Wala po.
Wala siya, nagpapaalam ka lang?
Papaalam. Tsaka go lang naman po. Go lang ng go hanggat may project kami.
Basta may trabaho.
Oo, basta may project.
Hmm.
'Di ba?
Meron ka pang mga projects ngayon na ano, na na-shoot na hindi pa naipapalabas?
Oo, after this.
May papalabas.
Meron pa po. May mga movie pa ako na ano,
Papalabas.
Mga pending.
na hindi pa natatapos. Na ipapalabas sa cinema.
Ah, okey.
Hmm.
Yung may isa ako, Cinemalaya eh.
Wow!
Wow, oo.
Parang short film.
Ah, okey.
Cinemalaya.
Di sunod-sunod ang project, 'di ba?
Sunod-sunod project.
Tapos, meron din yung movie. May isa pa ako movie, ewan ko saan papalabas, sa Netflix ata.
At least meron, 'di ba?
Tungkol naman yun sa parang batang gamer.
Ah, okey.
Mm.
Sino mga kasama mo dun?
Marami po eh. Hindi ko na maalala eh.
Sa dami.
Ah, okey.
Pero marami, marami.
Tapos na o ano, hindi pa, okey.
Hindi pa po, hindi pa tapos. Sinushoot pa.
Mm. So ngayon ikaw na nag-a-advice sa mga hashtag pagdating sa pagkakaroon ng karelasyon, ka-live-in, at malapit na ikasal. Hindi ba sila nagtatanong sa'yo?
Hindi naman po. Sa kanila ako humingi advice kasi mga kuya ko sila eh.
So ikaw humihingi.
Mga kuya ko sila eh. Sa kanila ako humingi ng lakas ng loob eh. Sabi ko, kuya ba?
Karamihan na rin sa kanila pamilyado na rin, ah, si Makoy, si
Hmm.
Kuya Nico.
Si Nico, oo, si Nico Pen.
John Lucas.
Kuya John.
Oo.
Siguro yung iba, nagkakaroon na rin ng anak.
Oo, invite mo na sila ano, Bugoy.
Yan guys, of course, ini-invite ko po kayo na manood ng Huling Sayaw movie sa September 13 na po in cinemas nationwide. Eh sana sa mga malalapit na sinihan, eh, makanood po kayo. And syempre guys, sana suportahan natin ang pelikulang sariling atin, di ba?
Yes, Filipino.
Pilipino.
So yun guys, maraming maraming salamat po. And yun, kita-kits po tayo sa mga premiere night kasi magkakaroon kami ng mga surprise visit.
Oh, yun.